It's a blessed Sunday. <laughs> Ay, mahal. Nag-enjoy ka kagabi?
Oo naman.
Ang bango ng kiffy mo kagabi, tsaka ang lambot, ha?
Siyempre, gamit ko kaya itong Unisteam.
Ano yan?
Ito yung ginagamit ko para lumambot tsaka bumango.
Kaya pala ang bango-bango. <laughs> At saka parang nalata ko, parang mas kuminis yung kiffy mo kagabi, mahal.
Ah, kasi ito naman yung gamit ko. Pagtapos ko ng Unisteam, nag-Uni Oil naman ako.
Wow! Uni Oil, parang gas lang ah.
Oh, hindi ah.
Ay, kaya ba?
Grabe ka naman. Ito yung ginagamit ko para, alam mo na, masasarap yung kain mo sa akin.
Ah, mamaya ulit ah. Pero maliligo lang ako ha.
Ah, maliligo ka?
Ah.
Oh, may bibigay ako sa'yo.
Ano yun?
Ito, si Unigel. Pampabango rin ng kiffy mo.
Pampabango ng feminine wash?
Oo.
Ah, mabaho ba yung kiffy ko?
Hindi naman, pero alam mo na, para protektado.
Okay. O, sige.
Tsaka di ba, ay, wait lang. Di ba maliligo ka?
Mm.
Ito, si Unisoap.
Oh.
Ah, si Unisoap naman, pampatanggal ng mga masasangsang na amoy. Like Bactol.
May baktol ako, mahal.
Hindi naman, nag-iingat lang.
Okay. Thank you, mahal ah.
Sige, antayin kita ulit ah.
Grabe. Ang alaga naman ng mahal ko. <laughs> Binigyan ako nito. Ayan, may gagamitin na ako, guys. Pantanggal daw ng baktol, sabi ng aking mahal na asawa. Let's go! We're gonna ligo-ligo na! Because I'm gonna make this soap. And so, oh my God!
One look and then you iba na. Malagkit, dumikit.
Ano gagawa mo dito?
Eh, hindi ka naman nagla-lock ng pinto eh.
Eh, ba't di ka kumatok?
Eh, hayaan mo na, sabay na lang tayo maligo, kuya. Kasi, ay, no, hawakan mo to. Ayan, teka lang, maghubad lang muna ako, ah. Sabay na lang tayo maligo kasi para tipid din sa tubig, di ba? Para naman ako kasama maligo. Sige na, kuya. Masarap maligo dito, kuya. Okay ba sa'yo? Paliguan mo naman ako. Sige na, huwag mo yan. Pakikuskus naman yung dito ko banda, kuya. Ay, oh, sarap. Okay, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Oo, okay, pasensya ka na ha. Medyo nakadikit lang, pero okay lang naman. <laughs> Hindi pa naman asawa ko, nagtulog pa naman. Sige, ligo naman tayo. Sabay pa ako maligo. Pero kuya, yung ano, yan yung soap lang ito. Ayan, ito yung pinapagamit sa akin ng asawa ko, yung Unisoap. Pantanggal daw ng baktul yan. Pakibukas, tsaka pakisabon na rin sa akin. Oh my God, effective yan, be.
Effective ba to?
Paamoy ng kilikili mo. Oh, amoy, baby. Ang sarap maligo. Buti na lang hindi ka nag-lock. Gusto mo tayo na lang mag-lock? Ay, hindi. Ano lang, baka anong gusto mo. Pero, sige, okay na yan. Sabay naman na tayo maligo. Yan. Pwede sa, ano, sa dibdib. Sige na, huwag ka nang, ano, sa dibdib lang naman eh. Masaya ka naman.
Masaya pa ba ang ganito?
Ay, sorry ah. Pasensya ka na kung di ako masaya. Pasensya ka na kung di ako Asawa mo. Ay, sorry, joke lang. Ah, yung isa, asan yung isa? Ah, ito naman, ano naman to? Ah, feminine wash. Sa Pempem. Ano kasi, ang tagal na namin di nakikita at saka hindi ko na rin siya maabot. Pakisuyo naman. Sige na, huwag ka na mahiya. <laughs> Ay, tala.
Buka.
Sige. Ah, teka lang. Ito may butas. Ay, sige na. Ayoko na. Ang sarap. Thank you. Sige na. Mauna na ako sa'yo. Kita tayo sa labas, ha. Bagong border kayo dito sa kabila. Ah, <laughs> ang swerte ko naman.
Kabila.
Ligo ka lang dyan. Sige. <laughs> Sarap na, guys. <laughs> Thank you so much, Borders, for making me ligo. Oh my God. See you there. <laughs>
Nagamit mo na?
Oh, ang bango, mahal. Grabe, tapos yung soap.
Diba? Sabi ko sa'yo eh.
Lalo na yung feminine wash, nakakakiliti. Ay, oo, nakakakiliti.
Nakakiliti?
Pero, saan pupunta?
Alis na nga dyan, maliligo na rin ako.
Ah, sige, mahal ah. Maligo ka lang kasi mag-i-enjoy. Teka lang. Mahal? Mahal? Mahal, may tao. May tao pa dyan eh. Mahal, may tao pa dyan eh. Nandiyan pa yung lalaking border. Mahal, ano ginagawa niyo? Ah.